Ayan, ayan mga idol, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Shout out po sa mga subscriber ko dyan. Maraming maraming salamat sa support nyo mga idol. Araw na naman po ngayon ng Sabado. Tayo ay maghahapunan na naman mga idol. At syempre, bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Ayan na nga mga idol. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, aba mag-subscribe ka na kay Kuya Jomar. Pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video guys. Kahit simple lang mga video ko guys, panoorin nyo, support nyo. Okay, maraming maraming salamat. Kain na tayo!
Hello, people.
Kain idol. Kain-kain tayo.
Mhm. Cut mo yan, ah.
Jem! Ito na naman tayo sa lapag kakain.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Dito ka, dito, dito, dito. Na paano pa mo?
Walang sakit.
Ha?
Meron dito.
Ganyan din yan pag nasusobrahan sa mga ano. Dito, masakit.
Why? Isn't it true
Akin yan eh! Ang dami ah.
that you're over?
Ha! Ha! Titira na naman ako. Ha! Ha!
Wag. Wag.
Kain po.
Ang kutsara.
Imuha og ako ah.
Yan na. Ano na, paano lang?
Ginagawa mo.
Pangako mo.
At saka kamatis. Partner ng tosino, kamatis.
Ba't ikaw lagi tinitira ni Daddy yung ganyan?
Kaya nga.
Atras ka ng konti, Tintin, para makita si ate. Yan.
Di na naman ako makikita sa camera.
Makikita ka.
No. Okay.
Hmm, tama na.
Ay!
Ito na nga yung kutsara na yun. Ayun ay. Gamit ko na.
Mm.
Hmm? Puta ka.
Ayan.
A few moments later.
Ang hirap talaga kumain guys ng walang lamisa.
Hmm.
<laughs> Naiipit yung tiyan.
Napakasa muna ang...
Baka may lumang lamesa kayo dyan, bigay nyo sa amin.
Ay, kumain ka nga. Ay, mag, mag, L, I, L, I na tayo. Mag, L, I, L, I, L, L, T na tayo. Hmm.
A few moments later.
Ayan mga idol, tapos na tayo kumain. Kung napapansin nyo, naka-black pa rin ako ng uniform, ng damit. Kasi tuwing uwi kasi ako ng bahay, nagluluto muna ako. Kaya naka-uniform pa ako. Pagkakagaling ko sa trabaho, nagluluto muna ako. Kasi ang gamit naming lutuan, di uling. Di kung gabi na tayo magluluto, madidisuras kami ng kain. Kaya pagdadating ko ng alas singko, diretso na saing. Di ba? Kaya lagi akong naka-uniform pa. Ngayon tapos na ako kumain, doon pa lang tayo maliligo. Magpapalit tayo ng damit. Maliligo tayo. Di ba guys?
Guys, naligo na ako guys. Huwag niyo akong sasyakin.
Ayan yung bunso ko na yung huli ng kumain kasi napakabagal po kumain yan. Sobrang ano niya, lakas kumain.
Super daw. Super daw. Super daw.
Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Thank you, thank you so much. Bye bye.